Grabe, hindi ito magugustuhan ng marami, lalo na ng mga solid at mga legit Dabarkads, dahil ayon sa ilan, ay si Atasha Muhlach ay aalis na daw sa Eat Bulaga. Yan nga ang pag-uusapan natin ngayon, mga Dabarkads at mga ka-highlights, dahil sa mga bashers, na sinasabi ang isa na namang fake news na ito, patungkol sa Dabarkads nating si Tash. Sa katunayan nga, ay inipon natin ang mga ganitong mga comments ng mga tila bashers, na nagko-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at sa iba pang mga video sa YouTube, magmula nga nang hindi na nila araw-araw nakikita ang Dabarkads nating si Tash, dahil sa pagiging busy nito, lalo na nga't may Da Pers Family din ito, na tila hindi nga daw masaya ang mga ito, na may ibang project si Tash. Kaya naman, ay syempre, ay hindi din mawawala ang mga comment ng mga legit Dabarkads natin, gaya ng mga ito. Na syempre, ay nangyari na rin nga sa iba pang mga Dabarkads, tuwing hindi nila ito nakikita sa Eat Bulaga, gaya ni Dabarkads Maine noon, Dabarkads Ryan, at maging kay Dabarkads Carren, na mga napag-usapan na natin noon. Lalo na nga noong nakaraang linggo, na kung saan ay November nineteen, November twenty-two, at November twenty-three lang napanood si Tash, o tatlong araw lang napanood si Tash sa Eat Bulaga. Na syempre, ay hindi pa rin mawawala ang mga nagtatanong na nag-comment, kung bakit palaging wala si Tash sa Eat Bulaga. Na napag-usapan na rin natin. Na syempre, ay kalimitang hindi na din pinapansin ng mga legit Dabarkads natin dyan, dahil sa paulit-ulit na lang na nangyayari, hindi lang kay Tash, kundi maging sa iba pang mga Dabarkads, tuwing hindi nila nakikita sa Eat Bulaga. Pero, may ilang mga comments na kapansin-pansin, na paniguradong hindi magugustuhan ng mga solid at mga legit Dabarkads, kasama na syempre ang mga fans ni Tash.
Kaya naman, ay magmula noong July twenty twenty-four hanggang ngayon, ay inipon natin ang mga nabasa nating mga ganitong comments, patungkol naman kay Tash, gaya nga ng isang ito, na hindi daw magtatagal ay aalis na rin si Tash sa Eat Bulaga. Hindi pa nga kasama dyan yung iba pang mga comments, na talaga namang hindi na magandang mabasa. Kaya naman ayon nga sa ibang mga comments, ay tila hindi nga mga solid at legit Dabarkads ang mga ito, o mga nagpapanggap at nanggugulo lang sa livestream ng Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Gaya na nga lang ng nangyari noon, na naging mainit ang comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, dahil sa mga nagsabing replay ang Eat Bulaga noong araw na iyon, pero ang totoo ay free recorded episode ito, at hindi replay. Na syempre, ay hindi nagpatalo ang mga legit Dabarkads sa mga comments na ito, dahil hindi naman talaga replay ang Eat Bulaga noong araw na iyon. Na napag-usapan na rin natin. Na hindi na nga kailangan pang itanong kung totoo ito, dahil alam naman ng lahat na mga bashers lang ito. Samantala, matatandaang, bago ipakilala si Tash noon, bilang bagong Dabarkads September twenty-three, twenty twenty-three, ay tumawag sa phone si Aga at Charlene, na talaga namang masaya at todo ang suporta nila para kay Tash. Sinabi pa nga nila dito, kung gaano sila kasaya at excited para kay Tash. At dito din nga, ay nagbigay din sila ng advice para kay Tash, na mag-enjoy lang ito sa Eat Bulaga kasama ang mga Dabarkads, at have a good good time. At ito nga ang ginawa ni Tash, na makikita naman sa kanya, tuwing mapapanood siya sa Eat Bulaga. Mapa-hosting man. At maging sa kanyang dance prod.
Game na game pa nga noon si Tash sa imbitasyon ni Mayor Jose, na bumisita minsan sa barangay. Na walang arte pang ang ginawa noon ni Tash. Sa kanyang TikTok livestream pa nga noong October twenty twenty-three, ay sinabi niya dito kung gaano siya nag-e-enjoy, lalo na nga daw sa hosting sa Eat Bulaga. Kaya naman, ay bukod nga daw sa hosting, ay gusto din daw niyang subukan lahat, gaya nga ng acting at singing, na mga nagawa na nga niya ngayon. At paniguradong may mga susunod pa ito. Samantala, sa katunayan nga, ay kahit sa Da Pers Family, ay napag-uusapan pa rin nila ang Eat Bulaga. Una na nga dyan, ay noong may sakit si Tash sa isang eksena sa Da Pers Family, na kung saan ay unang ang nabanggit dito ang Eat Bulaga, na makikita pa nga dito, ang nakakatawang naging reaksyon ni Tash. Na matatandaang naulit pa nga ito, na kung saan, ay noong nagpaalam ito bago matapos ang show, ay masaya nga itong ginawa ni Tash, at sinabi ang Eat Bulaga. Pero, kahit ready si Tash na gawin ang iba pa niyang hindi nagagawa, ay may isang bagay pa nga siyang hindi ready na gawin. Ito nga, ay ang magkaroon muna ng ka-love team, dahil ayon sa kanya, ay gusto muna nitong magsolo, at talaga namang nag-e-enjoy daw kasi siya sa trabaho. Kumbaga, hindi muna iniisip ni Tash magkaroon ng ka-love team sa ngayon. Na napag-usapan na rin natin noon. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?